You know, mala fairy tale mga kapuknat. Itong float na ito na kung saan ay, naku, ang ganda po. May pa-wave-wave pa mga puknat. Yan po ang float ng uh, municipality ng Maayon mga kapuknat. At ayan na, of course, ako lang yata ang uh, vlogger na nakakuha at ng malapitan dahil uh, hindi pa nag-start yung uh, uh, parade ng uh, Maragtas ng Capiznon twenty twenty-five Historical and Cultural Parade mga kapuknat. Ay nakuhanan ko ito ng malapitan ang lahat po ng float na kasama po, pati po yung mga performer mga kapuknat. Ayan ang uh, float ng municipality ng Maayon mga kapuknat. O, di ba? Mawala fairy tale ang dating. And of course, ang kasunod yung mga pakla, may mga ayun, ang kasunod naman yan mga kapuknat, itong uh, nanilisik ang mata <laughs> mga kapuknat. Nanilisik ang mata. Oh, pero made of saging yan mga kapuknat dahil mismong malapitan ay talagang, ayun oh, ayan mga kapuknat, oh, yun, made of saging ho yan. Dahon ng saging na pinagdikit-dikit dyan sa kanilang float. At yung uh, balat, I think balat ng saging po yan. Kaya ganyan po kaganda ang kanilang float. At mayroon pang, of course, ang mirror, mirror on the wall. <laughs> Ayan. Ganyan po ka-creative ang uh, uh, municipality ng uh, ito naman, yung municipality ng Jamindan, more on uh, uh, native products naman sila. Ayan. Yan yung uh, kawayan. Made of kawayan yung kanilang float. Then meron din silang mga native products dyan na ipinapakita at nagre-represent ng kanilang bayan. Ang ganda ng concept. Mayroong guong, may kaniyugan of course. And dyan din yung, anong tawag nito mga kapuknat? Yun, ang bangka. Yan, meron din silang mga uh, uh, karagatan. O, ayan. Correct me if I'm wrong. Ayan. Of course. Next ay ang, yun, mga saging din pala sa kanila. Ayan, isa rin sa mga produkto nila na pinagmamalaki mga kapuknat. And next, ang uh, municipality ng uh, Tapaz naman tayo mga kapuknat. O, ayan ha. Ang municipality of Tapaz naman ay uh, pasabog mga kapuknat ang kanilang uh, float dahil merong pa-falls mga kapuknat. Oh my God! <laughs> Kakaiba yung kanilang float dahil talagang uh, aswak doon sa panahon na tag-init nga. So siguro, and I'm sure na meron talagang mga pasyalan dyan sa area ng Tapaz dahil sa kanang represent na kanilang float <clears throat> Excuse me, na uh, mga magagandang pasyalan dyan sa Tapaz. At uh, may sneaky pa ang dating mga kapuknat ah. Mukhang uh, ayan yung mga bayawak, mga ahas <laughs> sa likod ng kanilang float mga kapuknat. Napaka-creative din po ng uh, uh, bayan ng Tapaz mga kapuknat. And of course, ayan, after nagpa-picture-picture sila ma'am, pati ko na, palit na sila, kinunan ko na rin. Ayun. Then, ang proceed tayo sa float naman ng Mambusao mga kapuknat. O, di ba? Anong say mo sa float ng uh, Mambusao? Di ba? Napakasimple lang. Andiyan yung uh, banig na ginawang dingding. O, di ba? Napakasimple and uh, pwedeng mahiga. O, isa siguro sa mga produkto na ipinagmamalaki ng kanilang bayan ay ang uh, banig. Meron din silang uh, uh, ang tema ng kanilang float ay uh, of course palayan. And uh, malawak na palayan syempre. And uh, pugaran, aba pugad ng manok <laughs> mga kapuknat, meron sila. Araro meron din, native product, niyog, ayan meron din sila ang kanilang bayan. Next, of course, ang Malapalasyo, Mala Fairy Tale din ang dating ng Sigma. Wow, Sigma Municipality mga kapuknat. Wow, Castelio. Castolyong Styro yan. <laughs> Correct me if wrong na lang po. Pero pagkakalam ko parang uh, ano talaga siya. Uh, Kastilyong uh, Styro mga kapuknat. Oo, diba? May pa-rainbow pa silang nalalaman dyan mga kapuknat. Uh, diba? Kahit um, sobrang init ay talagang nilusob natin yan para sulit naman ang ating bakasyon sa Capiztahan twenty twenty-five. And uh, ang probinsya ng Panit... Ano, no, correction. And uh, dito naman tayo sa Panitan uh, Municipality. Alam naman natin na ang Panitan talaga ay uh, mayroong uh, malawak at malalim na ilog mga kapuknat. At ang mga kwento pa dyan mga kapuknat ay mayroong dumadaan dyan na kaya nga ang representation ng kanilang uh, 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 tema ng kanilang float ay may bangka at bakunawa. Yun na! Dito ka matatakot mga kapuknat. Nalilisik na mga mata. Namumula na mga mata. Anong bayan? Anong municipality kaya ito mga bayan?
Oh, di ba? Roxas City! Nakakatakot ang float ng Roxas City mga kapuknat dahil talagang uh, mamamangha ka sa dating ng kanilang float. And uh, scary. That time, wala pang mga performer na nandyan sa float. Andyan yung uwak, may uwak pa, may flower, mayroong uh, bulang kristal. <laughs> At syempre, ang bulaklakin at punong kahoy. Tuloy-tuloy lang kuya ang pag-ayos. Ha? Pasensya na kuya. At excited lang po ako kuya. Okay? And next, ang uh, President Roxas o kilala sa tawag na Lutod-Lutod. Ayan, malapit lang sa bayan namin yan. At ang dating naman kanilang uh, float ay uh, panahon pa ng Hapon. O ayan, uh, made din siya ng kawayan mga kapuknat. Ang ganda din po ng kanilang concept at design ng kanilang float. Uh, ayan ha. So, so, very historical ang dating ng kanilang float mga kapuknat. Diyan yung kubo, andyan yung mga Hapon na, na nakipaglaban para sa kalayaan ng kanilang bayan, Municipality of Panay. Ayan, syempre, pag sinabi mong Panay, nandyan yung uh, yamang dagat ng Panay, nandyan yung yaman sa kultura, yaman sa kanilang uh, heritage site, ang Panay Church. Ayan, dekada-dekada na ho yan ng simbahan na kung saan dinadayo po ng buong mundo. Ayan, syempre, may katubuhan din sila dyan. Yan din po ang pinagmamalaki ng produkto ng Panay. Merong mga seafoods. What else? Uh, basta kakanina, mayaman din po ang Panay Municipality. Of course, ang aking bayan, bayan ng Pontevedra. Ayan, Guyom-Guyuman Festival naman po ang ginaganap dyan sa bayan ng Pontevedra, mga kapuknat. Ang guyom-guyom po, ibig sabihin po niya mga kapuknat ay langgam. Ayan, yun yung kanilang tema ng kanilang float. O, ayan ha. Siyempre, papadaig ba ang uh, bayan ng Pontevedra? Ha? Ay, isa sa mga produkto din po na pinagmalaki ng bayan ng Pontevedra ay ang uh, palayan, tubo, niyog, and of course, isa sa mga uh, major suppliers ng uh, uh, seafoods not only in the Philippines but the whole world. Ayan, ang gaganda at mga gugwapo ang kanilang performer na magpe-perform. Yan. Of course, ang Municipality of Pilar. Ayan, ang Municipality of Pilar naman ay uh, mayroon ding mga pasyalan. Ayan. At uh, kayo na po humula kung sinong uh, uh, popular na uh, tao yon noong panahon ng uh, noong unang panahon. Ayan. Ang kanilang uh, float ay ang dating niyan ay uh, anong tawag nito? Uh, mga sinaunang uh, tao na nakipaglaban para sa kanilang kalayaan. Okay, ang next po ay ang uh, Dumaraw. Ayan, ang kanilang float. Ayan, bulaklakin naman yung uh, dating at uh, concept ng kanilang uh, float mga kapuknat. O, di ba ang ganda din? Sobra. O, ayan, more on historical. Makasaysayan po talaga ang float ng bayan na ito. Tingnan mo mga kapuknat, o, talagang kaya nilang gawin yung iukit sa styro yung mga ganong uh, uh, itsura ng ano, ang hirap, ang hirap gawin ng mga kapuknat. Talagang take times para magawa. And of course, itong uh, bayan ng uh, may machine gun ako napansin. <laughs> Mukhang uh, pang World War two ang dating nito mga kapuknat. O ayan, may U S Navy akong uh, na, na, nabasa dyan. And yung mga nag-a-act dyan ng mga artista dyan sa itaas ay ang mga uh, pagkakalam ko. Ayun! Ang Spratly Islands na pinaglalaban ng Pilipinas. At uh, alam naman natin ngayon, viral yan at issue yan sa ating, uh, sa ating uh, um, kayamanan sa karagatan mga kapuknat na still na pinaglalaban ng ating mga uh, ng ating gobyerno. Ang next mga kapuknat ay ang uh, bayan ng uh, anong bayan ba ito ah? Okay, ang ganda din. Sobra. World War Two ang dating nito mga kapuknat. Digmaan nung unang panahon dahil andyan yung uh, tangke, andyan yung mga uh, shoulder, yan. Yung mga nakipaglaban para sa kanilang kalayaan ng kanilang bayan. Ayun. Ang next ay ang uh, float ng Dao mga kapuknat. Habang uh, sulong sa ikaayo, Dao. Ayan, habang ginagawa ni Kuya, kumuha ako saglit at nagpaalam din naman ako na kukunan ko yung kanilang float. Yun ang kanilang float ay pagpapakita ng pagsuporta sa kanilang mga kababayan na O F W, mga kapuknat. Good luck sa inyong tanan!